Ano na ginagawa mo?
Ha?
Nigagawa mo?
Napanood ko yung videographer eh.
Ano man yan? Ano naman kaanuhan yan?
Kasi yung mga ano, nagrarally dun sa EDSA Shrine.
Ay, oo.
May nagmumura eh. Inaano niya yung reporter.
At sa EDSA Shrine pa talaga.
Oo, tsaka bawal daw. Sabi daw niya, bawal doon mag-video.
Sa bahay dalanginan.
Oo, sa labas.
Sa bahay ng Diyos.
Oo, doon mismo, sa vicinity.
Kahit na. Sa vicinity.
Doon mismo! Sa EDSA Shrine nga! Bawal nga daw doon mag-video.
At bakit doon pa kailangan magaganyan?
Pero ito nga, videographer, nabasa ko kasi to. Alam niyo mga kabata helmet, may point naman talaga si Father. <laughs> Una sa lahat, di ba? The EDSA, the People Power Revolution, nag-start yan yung sa mga sinasabi ng mga dilawan na ayaw ng ganitong klaseng pamamalakad ng gobyerno.
Oh. Oo.
Kaya nagkaroon ng People Power Revolution.
Oo naman.
Pero ngayon, yung mga nandoon sa EDSA, EDSA Shrine, eh, parang ito yung mga tao na,
Hmm. Ano? Ano?
eh nga, di ba, sabi nga ni Father, videographer, hindi naman yan yung mga dilaw.
Ano? Ano yung mga taong yan?
<laughs> Hindi nga din daw yan yung mga pink.
Eh, ano sila?
Pero, ito yung mga tao na,
Namumula, kamumura.
<laughs> at saka, ito yung mga tao na, alam mo yun, videographer, iba eh. Iba yung, alam mo yun, iba yung, ano ba yan?
Sa pagmumura pa lang, iba na.
Sa pagmumura pa nga lang ni Ateng, ayan na, di ba?
Sa pagdo-dirty finger pa lang, iba na.
Iba na.
Hindi kayo ang sumasalamin ng EDSA.
Yan ba yung, di ba? Yan ba yung ano, may pinaglalaban? Diyos ko, yung mega mura, mega,
Yan ang may pinaglalaban. Mura ng mura. Eh, ba't nyo dinadala dyan ang pagmumura nyo?
at
Hindi na lang kayo doon.
sa lugar nyo, magmura, di ba? Di ba dapat ginagalang natin itong bahay dalanginan na to?
Wala kayong galang.
Itong simbahan. Diyos ko, si Ateng, napanood ko yung video na yan. Mega duro siya doon sa reporter ng mainstream media na pinayagan naman doon eh.
Oo. Oo, pinayagan na nga kayo eh.
Sabi nga nung reporter, di ba? Sabi nung reporter, pwede nga daw doon.
Hinayaan na nga kayo.
Pero to si ate, pinagbabawal niya, bawal daw.
Oo.
Kasi siya daw yung nagsabi na bawal daw. Tapos mega mura with the dirty finger.
O, sino?
Yan ba talaga ang EDSA Revolution? Yan ba sinasabi niyo people power?
Yan na yung bagong EDSA.
Nakakahiya kayo.
Kayo ang bagong EDSA. Yung mura ng mura, yung dirty finger ng dirty.
Nakakahiya kayo.
Ay, naku, ibang klase ang mga pinaglalaban nyo.
Nakakahiya, nakakahiya talaga.
Clap, clap, clap kayo.
Kasi may napanood din akong video, videographer eh.
Ano?
Nagkaroon na ng bigayan. Mukhang Sweldo na.
Oh, kasi at 30.
O, diba? O, ayan mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. Pero talagang hindi ka tanggap-tanggap na mabastos ang bahay dalang yan. Dapat matuto tayong rumispeto, diba? At saka teka lang, ano ba yung pinaglalaban nyo?
Oo.
If nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. So stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka lang talaga. Kung yan yung mapapanood ko at sinasabi, uy tara na, people power tayo, uy tara na. Pero ganyan, nagmumura, nagda-dirty finger, sige, kaya nyo na po yan. Mauna na po kayo. <laughs>